Investment opportunity this year twenty twenty-four. I-share ko ngayon sa inyo na pwede rin ninyong pasukin at aralin. So number one is cooperatives. Cooperatives gives six to twelve percent dividends yearly, depende nga lang sa income ng isang cooperative. So, depende-depende po yan. Hindi po yan pare-parehas na kung kunwari, nung last year, namigay po sila ng six percent, parehas din po ngayon. So, hindi po ganon. Depende po yan sa income ng cooperatives na pinasukan mo. So, kung gusto mong mag-invest sa cooperatives, pwedeng pwede ka pong pumunta sa kanilang mga offices and mag-join ka po ng pre-membership seminar po nila para po malaman po ninyo yung kung ano yung mga bawal, kung ano yung policies na kailangan natin sundin or responsibilities po natin as a member. And, uh, meron po tayong nagawang video about cooperatives. Kung hindi pa po kayo aware sa cooperatives, punta lang po kayo sa mga iba't ibang videos na nagawan po natin tungkol po sa cooperatives. And marami pong benefits na pwede nating makuha dito. Kung wala ka pa pong insurance mula sa mga iba't ibang company like Sun Life or PhilAm or A X A na insurances, pwede ka pong magkaroon dito sa cooperatives because, uh, hindi man insurance ang tawag nila doon, mayroon po silang mortuary aid benefit. So, same lang din po sa insurance. Yun nga lang, depende nga lang sa span of membership mo at depende po sa, uh, share capital na binigay mo po or ininvest mo sa isang cooperatives. Kaya nga po, ini-encourage ko po kayo guys na umattend po ng kanilang mga pre-membership seminar. Pwede ka na pong makapag-umpisang mag-invest sa kanila kung meron ka na pong five thousand pesos or more than pa po. So, the higher the share capital, the higher the dividends na pwede nating makuha. Yan lang po ang ating video. Sana po nakatulong yung investment opportunity na shinare po natin ngayon. So, once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye!